Ang kobra ay isa sa pinakatanyag at kinatatakutang ahas sa mundo. Nakilala sa kakaiba nitong depensa at matinding kamandag. Matatagpuan sila sa iba't ibang bahagi ng Asya at Aprika. Ang pinakakilalang katangian ng kobra ay ang kapa o hood nito. Inilalabas ito sa pamamagitan ng pagpapalapad ng mga buto at kalamnan sa leeg na nagpapamukhang mas malaki at nagbabanta ang ahas. Ginagamit ito bilang babala. Kapag binalaan, itatayo ng kobra ang harapang bahagi ng katawan nito. Ilalabas ang kapa at maglalabas ng malakas na huni, hiss, na parang ungol. Ang kamandag ng kobra ay pangunahing neurotoxic. Ibig sabihin, inaatake nito ang nervous system ng biktima. Nagdudulot ito ng pagkaparalisa, paghinto ng paghinga, at maaaring ikamatay kung hindi maaagapan ng antivenom. May ilang uri ng kobra tulad ng Philippine Cobra at Mozambique Spitting Cobra na may kakayahang dumura ng kamandag ng tumpak sa mata ng biktima. Ito ay nagdudulot ng matinding sakit at maaaring magdulot ng pansamantala o permanenteng pagkabulag kung hindi agad huhugasan. Mayroon silang maiikling pangil na nakakabit ng nakatigil sa itaas na panga. Ang King Cobra ay isang natatanging uri at tinaguriang pinakamahabang makamandag na ahas sa mundo na umaabot sa habang 18 talampakan, 5.5 metro. Ang pangalan nitong Ophiophagus ay nangangahulugang kumakain ng ahas. Ang King Cobra ay pangunahing kumakain ng ibang ahas, kabilang na ang ibang cobra. Ang King Cobra ang tanging ahas na kilalang gumagawa ng pugad para sa mga itlog nito. Gumagamit ang babaeng kobra ng mga tuyong dahon at bantayan niya ang pugad hanggang sa mapisa ang mga itlog. Sila ay matatagpuan sa iba't ibang kapaligiran mula sa siksik na kagubatan at bakawan, mangrove swamps, hanggang sa mga bukirin. Sa pangkalahatan, ang mga kobra ay iniiwasan ang tao at mas pipiliing tumakas. Karamihan sa mga kagat ay nangyayari kapag nagulat ang ahas, naipit o nagtatanggol sa sarili. Maraming salamat po sa inyong panunood. Kung nagustuhan nyo ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para sa AI Pormasyon TV videos.